Hindi, ayun. Puta. <laughs> Bakit? Akit, akit sana kami ng Pinatubo ng mga kasama ko sa trabaho. Kaso, late ako, nagising. <laughs> Alam na kung bakit. Pero, buti na lang, ano, okay man doon, umakyat. Pag nakamotor. Hindi, so, hahabol na lang ako. Wala akong almusal. <laughs> Ah, dahil late ako. Ah, gago. <laughs> Pero, <laughs> biyahe ko ngayon, nakamotor. Imbes, <laughs> imbes na upo na lang ako. Natambay ako dun sa may sasakyan, paakyat ng Pinatubo. Eh, late ako ng gising. <laughs> Pero okay lang. <laughs> Okay lang. Magte-try lang ako. Magte-try lang ako dun sa papuntang Pinatubo. Good na, good. Sige, sige. Mamaya na lang. Update ko kayo pag nandun na ako sa bundok. <laughs> Kaya, nandito na ako sa may jump off. Jump off uh, area ng kung saan, ah, nandito na ako sa ano, kung saan sana ako sasakay sa four by four para ah, mag-relax lang papunta sa taas ng Pinatubo, Mount Pinatubo. Pero hindi, eh, dahil nag, ano ako, kupal ako, late ako. Eh, wala naman ako, wala naman ako magawa kasi sinabihan ako ni boss, oh, sumunod ka, kaya ng motor mo dito. O, di yun, sumunod ako. <laughs> So, ayan, ah, ito na yung isa sa masalimuot na part kasi dadaan ako sa lahar. Ayan yung dadaan ako. Ayan, ah. Papasok na tayo, tawag nila dito, ano, Crow Valley. Crow Valley, hindi ko alam kung bakit tinawag nilang Crow Valley to. Pero ito yung pinakamasalimuot na <laughs> daan na dadaan ako ngayon. Kaya maya na lang. Eh di yun, tatawid pa ako ng ano, mini ilog. Pero goods lang, goods lang. Sige. Kaya ng, ng motor yan. Ate, <laughs> eto na yung lugar. Problema, nakadalawang balaho na ako. Ako lang mag-isa. Tapos, wala pa akong masundan ng mga, ang tawag dito, yung mga four by four. May sinusundan sana ako kanina, kaso, ano, ah, medyo nabalaho nga ako, kaya iniwan nila ako. Hindi, hindi ko masinabi sa kanila na, oh, hintayin niyo ako, ganun. Wala. Kaya, eto, kaya, nakadalawang balaho ako. Nagkaroon ako ng pag-asa kasi merong ano, pa, pa, parating na ano, yung, yung native dito, yung katutubo. Ayan, parating dito, makikisabay ako sa kanya. In case na mabalaho ako, <laughs> alam na, papatulong ako sa kanya.
Sinundo ko ho yata four by four, ano, hindi doon papunta siguro. <laughs> Ah, sige. Ayun lang ho, yun, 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 yun yung susundan ko. Pero pwede ko na hong tusukin to, yan, yan. Ah, yan ho. Hindi naman, wala naman ho, hindi naman ako, wala namang malalim dyan na, ano. Ala. Ah, sige ha. Ah, sige ha. Salamat ha. Sige po. Ayun. Pahinga muna ako. In the middle of nowhere. <laughs> Yung, yung mga katutubo dito, ang motor nila ano lang, yung, yung, yung gulong nila, kadalasan nakikita ko pang ano, pang, pang road, uh, pang kalsada. Ah. Yan naisip ko, baka okay lang naman kahit pudpud ng konti yung gulong ko. Eh pucha, hindi pala pwede.
Hindi, ayan, dito na yung part na marami na akong nakasama na nagtitrail din. Napakaswerte ko talaga. Ayan o. Ang dami nila. Hmm, may nahihiraman akong tools. May nakasama ko, makatulong ako pag nabalaho ako. Ayan. Ang dami ko silang nakasama dun. Kaya yan yung ilog na, yun, ganyan yung mga ilog na tinatawiran namin. Na akala ko hindi ko kakayanin tumawid, pero dahil siyempre tinulungan nila ako, nakatawid ako. <laughs> Akala ko ako lang yung nahihirapan eh, pati sila. Hirap din, kaya hindi ako nag-iisa.
<laughs> He's a heartbreaker and a life taker. Yes.
I made some friends here. <laughs>
Ayan, akala mo hindi dumugo ilong ko, duguan ako nun eh. Pati ilong. Ano, lalaki ng bato. Hmm. Ayan, tinawid namin yan. Napakahirap niyan.
Okay na eh.
Hmm.
Gagamay ko na eh. Pucha, pumasok naman.
Minamalas ka nga. Iniwan na lang namin yung mga motor namin dun. Tapos may mga nakasama na rin akong mag-trek o maglakad papunta dun.
Umabot. Umabot ako.
Ayan, umabot ako dyan. Nilakad na lang namin kasi ano, hindi na talaga kaya. Tapos
<laughs> Hingal na hingal na pala.
may signage dyan, nadaanan kami. Malapit na daw, hindi pala. Yan, hindi na ako masyadong nakapag-video dun sa mismong crater kasi nagpahinga na ako. Hindi na talaga kinaya. Hmm, natulog muna ako ng mga ilang minuto. Ano siya, bumaba na rin ako. Bumaba na rin kami para mag-ayos ng motor. Yung iba naplatan. Yung iba nasiraan ng loob.
Ayan, naligo sila dun. Ako hindi ako makaligo kasi susumpungin ako ng ano. Susumpungin ako ng pulikats.
Ah, galit na asawa ko. Hindi na ako papayagan doon ulit. Anong oras na? Puta, dito pa ako. Naputulan ako ng kadena. <laughs> Buti, buti lang dito si Kuya, oh. Si Kuya, thank you. Buti pa siya may tools, ako wala. <laughs>